Ng steak.
Mula po dito sa apat na sulok ng tahanan.
Masakit kaya pag nakatuklaw yan, hindi
Matagal nang ginato ng ulan. Ayan.
Sakit daw po.
Masakit daw?
Opo, parang kagat daw.
Ating masasaksihan ang pagpapakain ng inakay ng sawa.
Gutom na.
Kailangan pala may gloves ka dito pag dumampot.
Aquarium.
Ang tagal pala magpakain yan.
Eh, may gloves ka pala ate, oh. Tayo masuot.
Pang ulo, yung ganito po nakabaluktot, huwag niyo pong kukuhanin.
Guys, welcome to my vlog. Ganito nga pala ang pagpapakain ng inakay
Ay, mga pa ganyan?
Opo, tutuklaw po
ng sawa.
Yan.
yan.
Ayan guys, yan, pinakakain, sinusubuan ng karning manok.
Sinusubuan ng steak.
Uy!
Ayun.
Yun, maliliit yun. Yan po, marami pa
Hindi na yung mga kasamahan.
Takbo si paring kao eh.
po. Marami pa po yan.
Dinampot ko yung isa eh.
Ayan, marami pa din eh, marami.
Nahihipo.
Ayun oh, nahipo na yun oh.
Right.
Ayan, nasubuan na ng manok.
Oh, lunok na.
Ayun na.
Tapos ililipat ko sa kabila.
Opo. Nawawala po kasi yung tanda sa tiyan.
Ah, pag ihalo, eh no. Baka madoble pagkain.
Pag napakain, kailangan ay nandun para kita yung napakain na.
Kabila.
Hindi na makagalaw yan. Gumalaw.
Uy, matuklaw yung ilong mo dyan, pre.
Ang laki na ano. Baka makaakyat to.
Ayan pa. Yan, kung paano kuhanin ang ahas.
Hindi. Eh, doon nga sa mababa hindi mo kakayat. Hindi yung pagka sa mataas.
Yan, si ate, ang tagapagpakain ng alagang inakay ng sawa.
Hindi may takip eh. Opo.
Sinusubuan ng steak.
Mula po dito sa apat na sulok ng tahanan.
Masakit kaya pag nakatuklaw yan, hindi na makagalaw.
Yung matagal nang ginato ng ulan, ayan.
Masakit daw po.
Masakit daw?
Opo, parang kagat daw po ng
Ating masasaksihan ang pagpapakain ng inakay ng sawa.
Eh.
Gutom na.
Ayan, ang galing naka-aquarium.
Kailangan pala may gloves ka dito pag dumampot.
Ang tagal pala magpakain yan.
Eh, may gloves ka pala ate, oh. Ba't tayo masuotin?
Sa liig muna unang hahawakan yan.
Oo nga.
Ayun.
Ah, sobo. Ang hirap naman ang ginagawa mo.
Buti pa yung ahas, may chopstick.
Buti hindi mabali yung ano mo, no?
Malaki yung bibig.
Spatula ba? Ito muna yung dalawa.
Si ate din ang tagapag-alaga ng mga alagang hayop.
Yung ibang kulay, oh. Kala mo yung ano lang sa dagat, eh.
Wala.
Wala, hindi mo tutuklaw.
Oo, tumututok sa bunganga.
Ah, kailangan sa may tubig para madulas. Ano, no?
Nakababad.
Oo, isubo.
Karning manok po yan, karning manok. Nahilaw.
Yun na, busog pa. Pasok agad ah.
Isang buwan na yan.
Ibubukod muna na pakana para
Pakainin yan, 3 araw bago pakainin ulit.
Makat na.
hindi malito kung sino napakain at hindi.
Halimbawa, ngayon mo pinakain, sunod mo pa ano yung pakainin.
Opo.
Mayari oh. Magkano ba kaya to?
Hindi ko lang po alam.
Paano kung mabuhay pa kaya?
Wala pa rin.
Boy, mabuhay pa kaya yan pag ilagay mo sa gubat?
Opo. Kaya po na lang mabuhay ng sila lang.
Buhay na yan. Kaya namang matapang yan oh.
Grabe yung mata ah.
Ito lalaki to.
<laughs> Yun na.
Ihagis mo yun. <laughs> Kay G-Boy. Mga imatay siguro G-Boy. Isa rin yung napakaduwag sa ahas eh.
Aba, yun, sir.
Lagay mo dito sa may damit. <laughs> May ganun mo.
Ay, maliit yan, oh. Maliit.
Patro na.
Ha? Alas 4 tayo, boy?
Oh. Wala nang gagawin.
Hindi mo gagawin mo dyan. Eh, holiday ngayon.
Holiday?
Kailangan siyang ibuka ng stick para
21.
Baka nakabukas na maandan.
makanganga siya.
Holiday ba ngayon, Panganay's Vlog?
Hindi ko alam. Ninoy Aquino?
Oh, yeah, holiday, holiday.
Wala nakaano doon.
Ilang piraso to sila? Dami din, mga 10 to. Sobra.
Ano na lang po yan? 14.
14 pa to. Dami no.
May namatay, may namatay.
Dami na alagaan si...
Ay, hindi po pala 14. 13 na lang. Kasi binigay po yung isa, tapos namatay naman yung isa. Nagutom yata. Naku, nilalakbi pa nga.
Ayaw kumain.
Opo, ayaw kumain. Hindi ko alam kung sa po yan sa kanya.
Ayaw ko rin mag-alaga na ganyan. Mahilig ko sa ganyan, pero ayaw ko mag-alaga na pag malaki. Maano kasi sa pagkain yan. Hindi basta-basta yung pagkain kasi niya. Kailangan masasarap yung pagkain niya. Sugat kas kawayan. Ay, may ginagawa mo pa ng ano? Pang ano yung sila, no?
Stick.
Mm-hmm. Hoy, iniwanan niya ano yung grinder, oh.
Dahil ako magdadala ng grinder.
Hindi pala motor ni, ano? Ano ba motor to? Ito big bike pala to, eh. Ano motor yan?
Ilang araw ulit bago pa kayo? Isang buwan?
Hindi po. Magpasusunod na mga ano po. Pangalawang araw po bago simula po ngayon.
Makalwahan?
Oh.
Ah.
Lalagay na, napakain na. Ayan guys, ang nakakain na.
I think it's dead na naman.
Tatlo.
Namatayan na naman ako.
Buti hindi nalipad tong mga ano na to, ano? Bibi na to, no?
Nalipad po yan.
Buti hindi nakakawala tong ulo nito. Nalipad din yan?
Nalipad po yan. Cold duck po yan.
Kaya nga, wild duck. Buti hindi yan.
Wild.
Ayun, oh. Maliliit na ano.
Cold duck po. Iba po ang klase ng wild duck.
Ano?
Ano yun?
<laughs> Patay?
Deads. Patay na po.
Oh, namatay na pala rin isa.
Patay na yan?
Opo. Dalawa po kasi yung... Ayan, ya.
Naku nga.
Ay, oo nga, no. Patay na pala yan. Baka na nahimatay lang yan.
Namatay guys yung isa, namatay.
Namatay po. Siguro eh.
No, <laughs> takot siya, takot siya. <laughs> Oo. <laughs> Namatay na, ayun, oh.
Hmm.
Yan ang nakakatakot, ibang kulay, oh. Oy! Oy! Pwede makahingi nitong dalawa? Pwede makahingi dalawa?
Ha?
Pwede makahingi dalawa?
Hindi ko po alam.
<laughs> Hindi daw niya alam.
<laughs>
Okay guys, yan. Yun na lang yung ano, nasa isang aquarium. Okay guys, thank you for watching.